Hello po sa inyo, good morning po sa ating lahat. This is Barberong Samaritano po. At yun, nagpapahinga tayo kasi naglakad tayo papuntang trabaho. So maaga pa. So anong oras pa lang? 10:15 pa lang dito. 11 o'clock yung ating call time. So magbibigay lang tayo ng words of wisdom ngayong umaga. So manatili lang tayong magpakumbaba, ano? Ito yung natutunan ko sa aming leader, ano, na habang pinapatayog tayo, habang binibigyan tayo ng mga magandang opportunities, manatili lang nakaapak yung ating mga paa sa lupa. Ano, huwag tayong magmamataas. Parang ihalintulad natin yung ating sarili, yung ating buhay sa palay, no? Habang ang palay kasi, habang dumadami yung bunga, lalong yumuyuko. Ibig sabihin lamang nun na habang binibigyan tayo ng magandang opportunities, huwag tayo magmamalaki sa ating kapwa. Ano, manatili lang tayo nakaapak sa lupa. Lagi lang tayong down to earth. Ano po? Yun ang ating words of wisdom for today. At yun, kita-kita tayo sa barbershop. At magandang magandang umaga po sa ating lahat. This is Barberong Samaritano ng Brandon, Manitoba, Canada. Good morning to all of you.